Guys, inom tayo ng Arabic coffee. O, di ba?
Mm.
Coffee kami. Tagay-tagay tayo. Tagay. Mm. Dates. <laughs> Bakit?
Tayo na una na nagkita, guys. Sa kanila dun wala pa.
Okay lang yan.
Una na tayo nagsitagay, sa kanila hindi pa.
Nauna na kami magkape. Yung magka-party, wala pa. Diba? O, sige, anong lasa sabi niya?
Sarap.
Masarap, di ba? Hindi masyadong matamis. Dates to.
Kasing sarap ng pagmamahal mo sa jowa mo.
Atay. Masarap. Ito terno sa kape. Yan.